Ang malalaking farm tulad nito ay kinakailangan ng mas matinding biosecurity para maiwasan ang sakit. Bago ang lahat, alamin muna natin ang iba't ibang breed o lahi ng baboy. Ito po si Dr. Raquel Nones. Siya po ang magpapaliwanag ng iba't ibang klase ng breed ng baboy para lubos nating maunawaan ang kani-kanilang advantages at disadvantages.
Pagdating sa breed ng baboy, may tatlong sikat at kilala sa mundo dahil sa kanilang mga katangian. Unahin natin ang landrace. Ito ay may mahabang katawan, may long but narrow head, at tengang malaki na halos matakpan na ang mukha. Ito ang lahi na magandang gawing inahin dahil kilala ito sa saganang paggatas. Paalala sa ating mga hog raisers, ang landrace ay hindi sanay sa mainit na klima. Pangalawa, ang large white o Yorkshire. Ito naman ay may mahaba at malakas na mga paa. Puting lahi na may katamtamang laki ng tenga na nakaturo pataas. Maganda ang uri ng karne ng large white. Malakas din ang paggatas nito, kaya't mainam na gawing inahin. Ang pangatlo ay ang Duroc. Ang Duroc ay may katamtamang laki. Ang kulay nito ay light golden to very dark red. Ang tenga nito ay nakabagsak. Malakas ang resistensya sa papalit-palit na panahon. Kilala ang Duroc sa magandang grow-out efficiencies. Dahil iba-iba ang klase ng baboy, makakatulong sa breed improvement ang crossbreeding. Pwede din pumili ng simple breeding, na ang ibig sabihin ay cross ng landrace or large white sa inahin, samantalang purong Duroc ang barako. Kumonsulta sa B-MEG Distributor kung saan kayo maaari makakuha ng magandang kalidad ng palahiang baboy sa inyong lugar.